Narito ang Cavite Police Provincial Office. Tutukan ang PD's in Action. Noong unang araw ng Mayo, nagsagawa ng inspeksyon si PD Police Colonel ELEUTERIO M. RICARDO Jr. sa Kawit Bacoor Border Control Point at Carmona Strategic Security Control Point. Noong ikadalawa ng Mayo, dumalo si PD Police Colonel ELEUTERIO M. RICARDO Jr. sa isang conference patungkol sa post-assessment ng Labor Day 2024 na ginanap sa Proper A Multipurpose Hall, Camp Brigadier General Vicente Lim, Calamba City, Laguna. Sa kaparehong araw, nagsagawa muli ng inspeksyon sa mga police station si PD Police Colonel ELEUTERIO M. RICARDO Jr., partikular na ang Dasmariñas Component City Police Station at Silang Municipal Police Station. Sa kampanya kontra loose firearms, nagkaroon ng Cavite PPO ng dalawang operasyon na nakapagtala ng dalawang naaresto, nakapagkumpiska ng isang firearms at nakapagdeposito ng dalawa. Sa kampanya kontra wanted person, ang Cavite PPO ay nakahuli ng 9 na most wanted person at 8 naman ang other most wanted person. Sa kampanya kontra illegal gambling, ang Cavite PPO ay nakapagsagawa ng 12 kabuuang operasyon at nakapagtala ng 27 naaresto. Sa kampanya kontra illegal na droga, ang Cavite PPO ay nakapagsagawa ng 34 kabuuang operasyon at nakapagtala ng 44 na aresto na kung saan nakakumpiska ng 42.8 gramo ng shabu at 41.79 gramo ng marijuana na nagkakahalaga ng 410,722 pesos. Para laging updated, tumutok lang sa Cavite Police Provincial Office Weekly Accomplishment dito lang sa PD's in Action para sa mas ligtas na Calabarzon.
Dito sa Bagong Pilipinas, isa lang ang gusto ng pulis, ligtas ka.